Andi Eigenmann muling binalikan ang kanyang dating paaralan nang siya pa'y nag-aaral sa Manila. Dinala dito sina Koa at Lilo. Dito nga ngayon nag-aaral ang anak ng kanyang pinsan at sinundo nila ito. Sinalubong nga ni Lilo at Koa ang kanilang pinsan, inabangan sa gate. Excited din makalaro ito. Kasama silang sumundo. Kung andito nga sila sa Manila nakatira, ay paniguradong dito rin nag-aaral sina Koa at Lilo.
This is for a bus. This is a car.
Enjoy sa pagsakay ng bus ang magkakapatid, lalo na si Koa, ang daming view nakikita. Nakafocus nga siya sa bintana. Si Lilo naman panay kaway sa kanyang mama Andi. Sumakay din sila ng shuttle car. Bumisita sa kondo ng kaibigan. Namiss nga ni Andi ang kanyang B F F, lahat pinuntahan at dinalaw habang sila'y nasa Manila para sulit nga ang kanilang uwi dito.
We're at Eastmoo, Mismo Eastwood, my sister's place with her friends. And they have really good uh, Filipino food here. This is the Eastwood branch where we're at, and they have another branch which, which is located at
Tuazon, Cubao.
Tazon, Tuazon, yeah.
Binisita din ni Andi ang restaurant ng kapatid sa Eastwood. Very business-minded nga ang magkapatid. Tinreat nga sila dito ng asawang Apples and Gabby Eigenmann. Proud nga si Andi sa kanyang kapatid dahil sa success ng mga businesses nito.
I'm going to in a bowl.
And Mister Shawarma.
Nag-mall date din ang mag-anak kasama si Tito Gwen pagkatapos sumundo sa eskwelahan. Nag-enjoy ang magpipinsan. Ito nga ang na-miss ni Koa at Lilo sa city na wala sa isla.
Pinuntahan din nila ang Walk of Fame sa Eastwood. Nandito nga ang tatlo nilang kamag-anak na sina Eddie Mesa, Rosemary Hill at Jaclyn Jose. Sa Manila, nakipag-meeting din si Andi sa kanyang homeschool instructor dahil mas pinili nga na i-homeschool na lang ang kanyang anak na si Lilo. At sila'y kumain nga sa labas kasama si Ate Ellie.
Eight. I had seven brothers and sisters.
Sleep over.
I had seven brothers and sisters, only one more kid than me.
<laughs> Ano ka, ano ka, ano ka? Wow! Wow! Surf na ka tomorrow, ho?
Yeah.
Yay.
Papa, I'm gonna slide on you.
Okay.
Huh?
Sa pagbabalik ng Siargao, sobrang namiss ni Philmar ang kanyang mga anak na sakto ring kauuwi lang din niya ng Siargao galing sa Dinagat Island. Agad na nagpunta si Lilo sa kanyang favorite spot, ang duyan sa tabing dagat. Excited na ulit mag-surfing, pati ang breakfast food dito na miss nga ni Lilo. Bumisita din si Andi sa Viva H Q dahil matagal na niyang hindi nakakasama at nakikita ang kanyang mga kaibigan. Taon na nga silang hindi nagkikita kaya isinama na rin ni Andi ang tatlong anak para masaya ang kanilang catch-up at reunion. Pinasalamatan naman nga ni Andi ang kanyang dalawang kapatid na sina Stevie at Max Eigenmann dahil sa pagsundo sa kanilang mag-anak sa airport. Itinreat niya ito sa isang restaurant.
Namiss nga ni Andi ang mga food dito sa Manila kaya nga sila'y kumain sa market. At iginala rin sila ng kaibigan niyang si Cheska.